Hi guys! Ito pang Mr. Gummy Republic Channel, nagbibigay tips, tutorial tungkol sa pagre-repack ng mga gummy candy, mani, fish cracker, sampalok, lily sweet beans, at iba pang mga kutkutin. Guys, ang re-repackin natin ngayon, sweet beans.
Itong isang balot na sweet beans, ang timbang nito ay 7.5 grams or 3/4 kilo. Ang presyo nito, 105 sa Divisoria Manila guys. Kailangan itong isang balot ay makagawa pag binalot natin guys, kailangan makagawa tayo ng 8 piraso kabalot. Or depende sa inyo guys kung ilang balot ang gusto nyo at saka kung magkano inyong presyuhan. Itong sa akin guys na dalawang balot ang nirepack ko, nakagawa ko ng 14 kabalot na sweet beans. Ang bintahan ko lang nito, 20 pesos. Pero nasa sa inyo na guys kung magkano inyong puhunan at saka kung magkano inyong gustong tubo. Kailangan tayo mismo guys ang pag namili tayo, tayo mismo ang mamimili. Kailangan yung walang powder pag namili tayo guys. Makikita naman natin yung hindi nagpa-powder, yun ang ating kukunin para. At saka kailangan guys, sasansahin natin ang ating bibilhin nito kasi ang buhay nitong sweet beans pang 2 weeks lang to. Kailangan hindi natin dadamihan ng ating stock or depende sa inyo guys kung gaano ka mabilis sa inyong lugar kasi ang buhay nito 2 linggo lang. Ito guys ang gagamitin natin plastic dito, 5x7 para sa 20 pesos. Kahit nagtatrabaho kayo, pwede ninyong gawin itong mga pagtitinda ng mga kutkutin or gusto ninyong kumita ng mga pang-araw-araw nating pangangailangan. Yan o, ganyan lang guys, pwedeng gawin nyo kagaya yung ginagawa ko. Kailangan pupunta lang tayo sa mga pamilyahan na sa mga palengke, kung saan malapit tayo. Kung nandito man tayo sa Metro Manila, punta lang kayo ng Divisoria Manila o di kaya sa mga palengke na malapit sa ating mga lugar. Ayun. Kailangan dito sa sweet beans, pipiliin natin yung walang powder guys. Kung marami ng powder, pag nakita natin, wag na natin yung bibilhin kasi malapit ng mag due date yung kanyang, kasi pang 2 lingguhan lang yan. Kailangan pag binibili natin to yung sariwang kanyang itsura. Yan guys, oh. Again lang pagre-repack natin. O yan, pagkatapos niyan, i-repack, kailangan sealed natin kagad para maganda ang kanyang itsura at saka makintab yung sweet beans sa ating pagkakabalot. Yan, kung wala mang tayong mga sealer, pwede naman natin guys yung itali lang yung mga plastic na yan. Or di kaya, pwede rin stapler lang. Pero sa akin guys, siniled ko sa sealer. Ang pagsasabitan lang natin ito, alam rin lang guys para ay isasabit natin at saka konti lang ang ating gastos pag dinisplay natin. Or pwede rin naman natin ilagay yan sa mga basket. Yan, nasa sa atin yan guys kung paano natin diskartehan at saka kung nasa mga bahay lang tayo guys, meron tayong bintana na pwedeng pag-displayan. Mas maganda wag natin lalagyan ng screen. Hayaan lang natin na open siya at saka mas maganda yung kitang-kita sa labas ng ating mga kababayan at saka nahawakan nila ang kanilang gustong bilhin. Pag nagtinda tayo guys ng mga kutkutin, kailangan may mga crackers, may mga money, mga gummy candy. Pwede nyo rin panoorin dito sa ating channel, sa ating mga video. Iba't ibang klase mga kutkutin ating dito nire-repack guys. Oh, ganyan lang oh. Haluan natin ng mga iba-ibang klase mga paninda. Yun ang mga mas magandang mga kutkutin guys. Iba-ibang klase, may mga gummy candy, mga sampalok, dilis. Ayan. Kasi itong mga kutkutin guys, mabili ito sa ating mga lugar. Gustong gusto ito ng ating mga kababayan. Yan, oh, ganyan lang. Pagkatapos niyan guys, isasabit lang natin yan sa, alam rin lang natin pagsasabitan yan. Ang paggawa ko nito, gumagawa ko ng itong 20 pesos at saka 5 piso para mas kayang-kaya ng ating mga kababayan. Yun. Pagka 5 piso lang ang kanilang budget guys, yan, makakabili sila. Kung gusto naman nila marami, ayan, may 20 pesos tayo. Pero kung nasa inyo na guys, kung paano ninyo ang inyong mga presyuhan at saka kung magkano inyong gustong tubo. So, kahit nagtatrabaho tayo, pwede na ninyong gawin guys. I-alok lang natin sa ating mga katrabaho o ating mga kaibigan. Yan, magiging mabili.
Ayan, ang ating pagsasabitan lang, alambre. Yung ganyan lang. Sabit lang ng sa alambre guys. Kung makagawa ka ng maraming iba-ibang klaseng paninda na isasabit lang natin mga ganyan magkakatabi. Maganda tingnan kasi makikita natin mga kabayan sa lugar na mga dumadaan sa ating mga harapan ng ating pwedeng pagdidisplayan. Ganyan lang oh. Di ba? Napakasimple lang. Ayan na. Ganyan lang siya guys. Guys, nagpapasalamat ako sa lahat ng mga subscribers at lahat ng mga nanonood dito sa mga video Mr. Gummy Republic Channel. Thank you guys! Kung magustuhan nyo itong ating mga video, please subscribe at gawin nyo rin para lahat tayo ay kumita. Thank you guys! Bye!